Hello mga bossing, another day, another vlog dito sa aming negosyong bigasan. Tayo mga bossing, busy-busy ang ating buhay na si JR, kaka-inventory ng GCash. Topic natin ngayon mga bossing ay about sa bigas dahil dumating na nga po ang ating stock na bigas na local rice. At may ipapakita ko sa inyo mga bossing na magandang bigas. Ito, Jasmin rice mga bossing. Yan, ito mga bossing, sabi ko sa inyo, may mapapakita ko sa inyo bigas na magandang klase. Local rice galing sa San Jose, Nueva Ecija. Ito mga bossing. Yan. Long, long grain siya mga bossing at napakabango. Malambot, para siyang coco pandan. Yeah, customer. Ma'am, gusto mong mabangong bigas na malambot, na parang coco?
Ano?
Ito, bagong dating.
Magkano yan?
Kilo.
Magkano kilo?
Ah, magkano kilo natin, Hasmin?
53 po.
153. 53. And mga bossing, meron tayong customer si madam. Maganda yun ma'am, malambot. Gawa ng sinaing namin siya ngayon, bagong dating siya, malambot.
Pag hindi, balik ko?
Pwede. Pwede ma'am.
36 ang inaano mi.
Maganda yan ma'am. Yan, mag-a-avail si madam ng bigas na Hasmin, na local rice galing Nueva Ecija. Yan, itatry daw ni ma'am. 3 kilo. Ayun mga bossing, ayun nga, may bibili na ng bigas sa bagong dating natin, Nueva Ecija galing yan. Mabango siya. Yan lang stock natin mga bossing na bigas ngayon. Dumating lang kanina. Ayan. Mga local rice yan mga boss dahil ang mga imported ngayon ay wala pa. Yan. Sa mga gusto magpa-deliver ng bigas, pwede naman kayo magpa-deliver sa amin.